Nahinto tayo guys dito sa malapit sa Padre Pio guys. At may nadaanan tayo ng kuwan, gulay. Anong tawag nga nito, madam?
Pako, sir.
Pako, ayan.
Corn po sa... Eh, magkano ang pako sa salada ng Magkano sa pako? twenty-five. Magkano sa ensalada ko sa ano?
Ayan guys.
Lalagyan ng walang pulang itlog.
Ito kaya pwede na yan iluto? Pwede na yan iluto or
Malinis na po. Tatanggalan niyo na lang siya ng ano, sir.
ah, yung buntot niya?
Oo.
Magkano ganyan?
one fifty po, one hundred.
one hundred. Ito one fifty.
Apo, sir. Pili ka, ma'am. Pako. Pako po. Ayan, mga kulot. Parang kangkong siya, sir.
Hindi kaya matanda na to? Ah, mura pa?
Hindi po. Mura po po.
Pako. Pwede tatlo fifty. Tapos kukuha ako nito.
Dalawa forty-five lang.
Dalawa forty-five.
Ah, discount tayong five pesos.
Okay. Ayun, magkano ganyan sa may...
Ganon din po, sir. May one fifty, may one hundred. one hundred po, one fifty.
Pero pwede na to ano? Pwede nang...
Opo.
O sige nga, dito, eh, dito na lang.
Sandaan lang po.
Oo. Ayan, bumili tayo na. Walang dagdag. <laughs> Tapos ito.
Ilang pa po, sir?
Ah, pwede pa naman to ano.
Opo.
O, dal
Basta pag matigas pa yung paklang, kuya, huwag mo isasama. Pero pag malambot, isama mo. Kasi sayang.
o sige, dalawa.
Dalawa po.
Oo.
Sayang yung paklang.
Ah, yung medyo mura-mura.
Opo.
Para walang tapon. Ayan guys, bumili tayo ng pako.
Pang-ensalada.
At saka, anong tawag nito?
Suso, sir. Baragan.
Ah, suso. Ayan, suso.
Oo. Pwede lalagyan ng sabaw.
At ating igagata mga kaisarugman. Ayan. Okay. Pako at saka suso. Ayan guys, at uh, babayaran natin guys yung binili natin. At ito pala guys, yung ganitong oras, araw ng linggo ay medyo marami ng mga sasakyan. Ito yung mga magsisimba dito sa Padre Pio. Ayan, tingnan nyo guys, oh, medyo ano na yung mga sasakyan.
At uh, huminto lang tayo saglit guys dahil bumili tayo ng pako at saka yung suso ating igagata. Namiss ko yung ganitong ulam guys, kaya uh, lumagpas na sana ako kay madam ay binalikan ko. Ayan. Matagal-tagal na tayo guys hindi nakakain ng kwan, ganitong pagkain. Kaya namiss natin. Kaya kanina bumalik tayo. At yung mga gustong magsimba dito sa Padre Pio ganitong oras, medyo uh, traffic na. Ay, nagalaw-galaw pa naman. At uh, siguro maya-maya nito ay uh, yung usad ng mga sasakyan ay uh, bumper to bumper na. At siguro mamayang gabi ay makabalik tayo dito para makapagsimba. At uh, isasama ko yung asawa ko guys. Okay, baka abutin tayo ng traffic at uh, magbabayad na tayo guys kay madam. Bayaran na natin yung kinuha natin na pako at saka suso. Ayan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye. At uh, andito na tayo guys sa bahay. Pagkagaling natin ng Padre Pio Santo Tomas kanina na hinanap natin yung bahay ni Miss Jadine, ay may nadaanan ako na nagtitinda ng pako at saka suso. Ito po ay ating puputulin yung pinakabuntot niya ito. Puputulan natin to para uh, maalis yung dumi-dumi niya at ating aalog-alogin. Yan. Para yung dumi niya ay mailabas. At try kong ipagluto yung aking asawa at saka yung dalawang anak ko. Sa totoo lang ay hindi pa nakakain ng ganito yung anak ko, suso at saka gulay na pako. Ating gagataan guys. Okay. At uh, maya-maya guys, atin munang ipiprepare yung pagluto. At ayan guys, na-prepare na po natin guys yung may sili uli, may bawang, luya, at saka sibuyas. At gagataan natin guys yung pako at saka yung suso. Bali ito yung pako na himay-himay ko na guys. Yan. At uh, ito naman yung suso. Naputulan ko na yung buntot niya. Oh.
Ayan, naputulan ko na yung buntot para pag sinipsip mo ay eh, kumbaga yung madala natin pag sipsip. O yung may pressure yung huli. Yan. Kasi pag hindi natin pinutulan ay uh, hindi natin masisipsip. At atin nang iluluto guys para makakain na tayo. At bali ito guys, niluluto na natin yung gagata nating suso at saka pako. At uh, hinahalukay uli natin guys para hindi mamuo yung gata. Ay yung nabili kong pako at saka suso sa Padre Pio Santo Tomas, Batangas. Yung nag-vlog ako kanina guys na may hinanap akong bahay ni Miss Jane, Jaden, ayan. Pakukuloy natin ng maigi guys, pamamantikain. Ayan. At ayan guys, kumukulo na siya. Ayan, pakukuloy natin ng maigi yung pinapalangis-langis natin bago natin ilagay yung uh, pako at saka yung suso. At uh, medyo malapot-lapot na guys. Ayan, oh, nagmamantika na siya. Atin nang ilalagay yung suso at saka pako. At nilagay ko na yung gulay na pako guys. Ayan. Ito muna inuna ko yung pako. Kasi yung suso ay kaunting init lang ay luto agad. Pag masobran kasi ng luto natin yung suso ay hindi natin mahihigop yung lamang loob niya. Kaya ito muna natin inuna yung pako para maluto agad. Tapos yung suso ilalagay natin guys. Ayan, ilalagay ko na yung suso guys. Ilalagay ko na yung suso para sakto. Sana kumain yung anak ko guys. Nilutuan ko sila ng suso at saka pako. Sarap! Yummy! Look delicious! Ah, ito na guys, naluto ko na yung pako na may suso. Mm, yummy! Ayan, yummy, yummy. Ah, kain na tayo guys. Kain na.